Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Naloko naman na naglagay nun. <laughs> Nag-uugas na nga eh. Ginulat pa. Ang buta, hindi nga bitawan yung phone niya. <laughs> Balon prank. Ah, nahimik eh. <laughs> Hindi niya pa nakita. Bigla lang yung Barbie. Sige. Kirig oy.
Ang maiiwan ay yung may pinakamaraming sipit na nasa damit. Okay, ang gagawin niyo lang, simple lang, parang Jollibee style. Ang maganda dito, lalagyan natin ng twist. Blindfold, please. So, ready na kayo?
Ba.
So, ready na kayo? Pagbilang ko ng 1, 2, 3 kayo, tsaka kayo mag-wiggle, ha? 1, 2, 3, go! Wiggle!
Siya lang yung sumayaw. <laughs> Lagot na. Okay, magiging reaction niya.
Okay, sabay-sabay natin tanggalin yung blindfold natin. Magka-count ko ng 1, 2, 3, tapos go, ha? 1, 2, 3, go! Palakpakan!
It's a prank. What? Lagot. Yung leptospirosis na ang natakot. Unbeatable talaga mga Pinoy. Ano? Sinabayan eh. Ba. Tila ba para i-enjoy pa sila? Enjoy now. Hospital later. Pero kawawa naman ano.
Naabsinan.
Ano bang hanap mo, boss? Meron tayong e-bike, ha? Yung dalawang gulong, meron tatlo gulong, may apat. Anong hanap mo? Gulo? Papatulak!
Boss, wait na, boss!
Ang klase naman magbenta yan.
Boss, quad bike, quad.
Kala ko
Boss, hindi ako naghanap ng gulo.
Kala ko, boss, gulo. Kasi kung gulo hanap mo, boss, ay kukuha na kita ng samurai.
Boy, boss, ito na, boss.
Tapang naman.
Be, be, be. Paano mo aamin yung kilikili mo dito?
Dito?
Oo. Ayan.
Paano nga ba?
Ganito.
Sample nga.
Ayos ah. Ganun lang pala.
Hello, Grab Food po. Ah, yes po, malapit na po ako sa inyo. Paki-prepare na lang po yung pera. Yung total bill nyo po is 1,733 pesos po.
<laughs>
Okay po, malapit na po ako, ma'am. Paabang na lang po sa labas.
Mukhang gutom si kuya.
Salamat po.
Pinto nyo tuwing 2 AM. Ay, kinalawang.
Lakasang trip.
Ingay naman.
Attendance. Watch until the end.
Huwag ka masyadong kampante sa katabi mo, ate. Mukhang may binabalak. Talaga naman ah. Naamoy mo na, ate.
Guys, ito yung pinakamasarap na hikab, yung todong-todong to. Ah! Ayun yung sobrang pagod at saka <laughs> yung halos mabuha mo na lahat, diba?
Sadyang pagod lang. Oo naman.
Yung,
Okay lang yan. Pahinga lang yan.
Hindi tayo pwede. Pinagtagpo.
Okay na sana eh.
Back to see you dance just one more time.
Ano to? Piyok moments. Ito talaga. Anyari? Napuna ko yung tatay kong panot na nagpagupit.
Buti ka pa. Dahil napuna mo, ang nanay mo, kahit kailan ako magpagupit. Sabi ko, love, saka sabi niya, saka galing.
Ha?
Sabi ko, love, saka galing. Nagpagupit. Ha? Hindi nabago ba? Dahil na ba? Dahil na napuna mo magpagupit ka.
Wow, tuwang-tuwa. Ganun lang pala dapat. Oo nga, no? Tayo mga lalaki, natutuwa din tayo pag may nakakapansin na nagpagupit tayo. <laughs> Ate mo, nagkapera si ate.
Pretty. What's that?
Aba?
Pretty.
Nagpapansin si Junjun. Ano yan?
Yan. Lakasan mo konti. Lakas pa.
Lakas pa. Nasa kabila yung bola.
1, 2, 3, tulak. Yon. 1, 2, 3, tulak. Yun. Iba pala.
<laughs> Iba pala. Alayo.
Wala naman kwenta yan. Oh, ayan. Oh.
Yung pinapagalitan yung jowa mo dahil sa'yo.
Mga picture na yan. Ang papangit.
Hindi pa ako tapos makipag-usap. Sige. Pag yan sinara mo, makikipag-break ako sa'yo.
Ba?
Oo. Pag talaga yan sinara mo.
Makikipaghiwalay daw. Uy, sinara niya nga. Pumapalag na si Idol ah.
Makikipag-break talaga ako.
Baka alam niyang wala yung hanger.
Niinis mo ba ako? Pag yan sinara mo pa? Pag yan sinara mo talaga ulit. Makipag-break talaga ako sa'yo pag sinara mo pa yan.
Inulit-ulit niya.
Isa pa.
Inulit-ulit. Mukhang gusto na talaga.
Ay, sige.
Ako, sinira na. Lagot na.
Uy, sorry na. Papalitan ko na lang, be.
Lagot ka. Ikaw na papalitan.